Ano nangyari dyan?
Napaso, sir, sa bahay po eh. Pasensya na po, chairman.
Oo. Eto, paano to?
Eh, sapatos.
Ha? Kalahati lang yung penalty.
Ewan ko po, sir.
Kalahati lang yung nakatsinelas eh.
Hindi talaga kasi gusto ko talaga magtrabaho meron sir.
Oo.
Kasi sa mga katrabaho ko eh.
Oo. Naiintindihan ka namin, Manong, ano? Sa totoo lang, alam ko yung ano, at least nag-a-attempt ka na magsapatos.
Ako, ito nga po sir, isa gusto ko lang magtrabaho.
Sige. Ano ba trabaho mo?
Security po, sir.
Ha?
Security po.
Eh, paano yan? Hindi ka makakapagsapatos sa trabaho?
Di, nagpalipat na ako ng pwesto na doon yung sa likod na po na, sir. Para maka, maka, maka-duty lang din po. Pumayag naman po yung sa opisina namin.
Hindi naman, hindi pa pwedeng pumasok, ano? Walang sweldo.
Opo. Sir, po talaga, sir.
No work, no pay.
Opo.
Sige, Manong, mag-ingat ka na lang.
Opo.
Wala po yata kayong seatbelt, kaya po kayo napara. Pero na lang po sir ng license.
Wala naman kaming ano eh, problema sa ginagawa nyo. Kung magre-release kayo ng kalapate, mamamalengke kayo. Ang sa amin, sumunod kayo sa patakaran.
Opo, sir. Pasensya na po talaga, sir.
May lisensya ka ba?
Meron naman, sir.
Kaya mo na ng lisensya.
Meron na lang, sir. Walang sir, ano ko, alaga ko, sir.
So, nandito ka.
Aba, aba, sir.
Oo. Tapos ikakat mo gano'n, tapos dito ka magbababa. Bawal magbaba dito. So, at saka may sign tayo, boss eh.
Oo, sir. Kasi doon po kasi nagbaba eh. Yung kasama niyo po kasi, doon sa po ikot.
Oo. Ayan, may, may sign tayo dyan eh. Baka pinapago ka lang, you misunderstood na pinapago.
Pasensya na po. Ayun, oh, may nagbaba sa kabila. Eh, bawal po yan, yung uh, ganyan nakatsinilas.
Kaya sir, sir, na namadali po kami sir eh.
Matagal na po yan.
Ano ba kayo? Magkapatid? Magkapatid kayo?
Magmamanok po kami sir.
Ha?
Magmamanok po kami, supplier po kami ng manok.
Oo. Eh, naiintindihan na namin yung negosyo nyo. Pero bawal na katsinelas habang nagmamotor.
Kaya sir, sir, namadali po kami sir eh.
Taga-L T O ka ba?
Po?
Taga-L T O ka ba? Ba't may L T O sticker ka?
Napisa ko po dito sir.
Taga-L T O pinsan mo?
Hindi ko lang po alam sir. Hindi po lang sa kanya eh.
Ha?
Madali nga po, tanghali na po kami.
Kaya nga, unang-una, hindi kayo dapat naglalagay ng mga sticker na ganyan. Hindi naman kayo taga-L T O.
Hindi ko po alam sa kanya sir eh.
Di ba?
Mahirap ko lang po at namadali.
Tanghali na po.
Hindi nga pwede yung nagmamadali. Na hindi kayo nag, nagsasapatos. Nasasanay kayo sa mali eh. Alam nyo ba yan? Na bawal. Alam nyo bawal?
Tatawid lang po sana ako, sir.
Ano yan?
Tatawid lang po sana ako.
Ayun nga eh. Alam mo yung mga rason nyo na ganyan, yan yung na, lalong na-involve sa aksidente. Di ba?
Ayun na, sir. Ayun na lang po. Ano,
May lisensya ka ba?